Ito na yung third day ng road trip natin papuntang Bicol. So nakarating na nga tayo sa Bicol dito sa North. Target natin is South doon sa Naga, pero nasa Camarines Norte na tayo, so kaway-kaway muna dyan. Pupuntahan natin ang isa sa magagandang simbahan dito sa Naga. Hayaan nyong ipasyal ko kayo sa unang simbahan, ang katedral dito sa may Naga City mismo. Ipapasok natin kayo mismo sa loob ng simbahan at doon kung saan sila ngungumpisal at ang mga lumang gamit nung unang panahon pa.
Hiyan na muna. Ang taming yan ay gala. Tami! Kiss.
Hawakan mo to, pero ha.
Tami, kiss. Mm, ayaw magpa-kiss. Kiss! Tami. Mm. Ayaw magpa-kiss. Diwag, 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 diwag.
Hindi ko Ay.
Pasa-pasa ko. fifty-eight na nga lang sa San Pedro, sixty-seven pa dito.
Guys, dito kami ngayon sa Villa Oro. Chapel lang to guys, oh, pero tingnan nyo, oh, pakaluma oh. Grabe, laki. Oh. Panis kayo sa mga Bicolano.
Sinauna to.
Oh, grabe oh. Pwede ka na mag-shooting dito. So, nandito tayo ngayon guys sa Basilica. Dito sa Naga City. So, ayan ang Porta Marie. Ayan, napakalaki niyan. Kasama nyo ang NinongRufer T V. Tayo ay mag kakaroon ng Visita de Iglesias. Tara, nanili hey. Ito tayo ngayon sa Basilica. Kami sa <coughs> Basilica. Guys, isa sa pinakatuwan-tuwa, ang aming tour guide, si Kagawad. <laughs> Ngayon lang ulit siya nakabalik ng Bicol. <laughs>
Ellie!
Hello! Ayan, ang pinakatuwan-tuwa ngayon, si Kagawad. Laki. Lalaki ng haligi guys, oh. Wow. Wow. Ang laki. Ay,
So nandito nga kami ngayon sa may katedral. Ito yung tinatawag nilang Peña Francia. So dito yung sinasamba karamihan ng mga Bicolano dito sa Naga, oh. Ito yung parang Nazareno Na kabilang term naman sa Maynila. So sasamahan ko kayo pumasok dito sa secret, secret to na kuweba. Huwag kayo maingay ha, kasi marami yung nagsisimba. Baka mapagalitan tayo. So papasok nga ako dito kung saan nagkukumpisal yung mga tao. Pero wala nagkukumpisal ngayon ha. Yan, let's go. Ito papakita ko sa inyo yung mga lumang kumpisalan. Ayan o, ito yung secret. Pero hindi naman ako sigurado kung pwede pumasok dito. Pero nakapasok ako kasi nakabukas yung pinto. Sorry na po kung nakamali. Pero mga antigo yung mga gamit dito. Makikita mo yung krus, kahit yung mga salamin. Kahit ito, hindi ko alam kung saan to ginagamit. Kung magic ba to. Ito yata yung nilalagyan ng babae tapos hinihiwa. Hindi ko alam kung ano tong lagayan na to ng box. Tanungin natin sa mga pare. So, ito nga pala, dito sila nakuha ng holy water. Yes! Holy water, pangtanggal ng kasalanan mo. Negative ka na naman kasi sa langit eh. Ito, bibigyan kita. So, wag nga tayo maingay. Dahan-dahan, labas na tayo. Let's go. Baka kasi mapagalitan pa tayo dito. Tara na, guys. So, abangan nyo yung susunod kong vlog. Doon naman tayo sa pangalawang simbahan dito ulit sa Naga City. I-follow nyo naman ako eh, para naman maging masaya ako tapos makagala kayo. Eh. Sasama ko kayo kahit sa video na lang makita nyo yung mga gagalaan namin. Papakita namin yung buong Pilipinas, lahat ng pwede nyo puntahan. Lahat ng magagandang place. Let's try to find it. Let's go!
Sigurado, no panahon ng Friday, dyan sila natutulog.
Ayan o, Naga Parochial School o.
Kaya ng school at kwarto dyan.
Lalaki. Tapos ito, Holy Seminary. Yung mga nag-aaral ng pare.
Seminaryo.